Ito po sa may nais ng ganitong set. Ito po ay umiiral sa pagpapalakas ng katawan at sa kabuhayan. Ang pinakaloob po niya ay para din sa pinakantalampakan ng pugita. Ilawan po natin para makita niyo. Pero siya ay batong engkanto. Yan po yung pinakaloob niya at yan ay mahiwaga ang kanyang andar. Yan po, at kung makikita nyo ay siya ay mayroong imahe na parang asong lobo. Siya ay may imahe, mayroon siyang parang buntot. No? Dito naman, meron siyang imahe na taong nakatayo na may hawak na armas. Isa rin sa napakagandang gabay nito. Ito ay isang elemento ng hayop at isang elemento ng tao. Ayan. Kaya siya ay isang engkanto o batong engkanto kung tawagin. Meron siyang mga kakaibang tinataglay dahil ito ay isa sa nagpapagana ng kalakasan ng tao. Yan po. Inilawan na po natin at nang makita nyo yung imahe nito kung gaano kalakas. Ito yung kanyang kamay. Yung kamay niya. Parang siya'y nakamaluang na suot. Yan. Kung dito nyo naman susuriin, ay yan. Parang wolf. Yan. Pwede nyo rin pong inumin ang kanyang mga pinagbabaran at isa yan sa nakakapagpagaling ng inyong mga sakit. Yan ay talagang garantisado. Pag umaandar ang kanyang lakas ay talagang magandang uri. Ito naman po ay isa sa pugita o engkantong pugita at siya ay talagang malabo.
Parang kulabo siya kapag inilalapit natin. Yan ang kanyang pinaka doble. Yan. Parang siya'y pinagsapi dito. Pero yan ay uri ng pugitang naging bato. Alam nyo naman ang tinataglay ng pugita ay ito ay may galing sa pag-iisip. Kumbaga magaling siyang makadiskarte para makahanap ng makakain niya o malilinlang na kanyang mga hinahunting. Ayan po. Ito ay likas na ika nga'y manggagaya. <clears throat> Marami siyang nagagaya para malinlang naman yung aatake sa kanya. Kumbaga sa tao ito ay ika nga hindi kayo kumbaga matitirisyon sapagkat alam nyo agad kung ano ang mga paparating na panganib sa inyo. At yung depensa, mahusay din po ito sapagkat napakarami nitong galamay na pwede niyang magamit at maisalag sa aatake sa kanya. Maaari din itong magbigay ng rebuelta. Kung sa kabuhayan nyo tatanungin ay napakabisa nito pagdating sa kabuhayan. Maganda ang radar nito lalo sa mga nagninegosyo, trabaho, at sa mga naglalako. At sa bago pala ang mga nagpa-farm o nagsisimula sa mga trabaho ay talagang ito ay maaasahan ninyo. Sapagkat ang kanyang virtudes ay ang pangunahin ay ang tubig dagat. At pangalawa ay ang tubig bukal. Pangatlo ay ang tubig ulan. Yan ay magagamit nyo para maibabad. Kung naman iinumin nyo at gusto nyong mapalakas at madagdagan pa ang inyong mga kalakasan, virtudes, kahit hindi nyo siya dala ay gagana ito sapagkat ininom nyo ang kanyang bisa. Yan, ang kanyang, ibig ko sabihin eh, ang kanyang, hindi po basta sinabi kong, ibig ko sabihin eh, hindi pera sinabi ko na, ano bang pwedeng ilan natin. Hindi kumbaga sinabi ko na ito ay yung bisa niya ay inyong nalunok o nainom, ano, sapagkat ito ay patuloy, unlimited na magbibigay ng bisa. Kahit ilang beses nyo po siya mainom yung kanyang katas, virtudes. Ito ay nagbibigay pa rin ng kalakasan sa tao sapagkat ito ay naibilad nyo sa araw, sa umaga, at yung mga kahilingan ay nabubusog nyo rin ito ng dasal kahilingan.
At ng langis at pagbibilad sa buwan. Yan. Yan po ang suso. Ito ay mapapanood natin sa Nunen Anghel TV Vlog YouTube. Salamat po. God bless.